Yung presyo nito. So yun po, may magandang overlooking siya. Yung spot niya po. Yung spot niya magandang overlooking. Spot na. May mga muhunan na. So hello guys, ah, magandang araw po sa atin lahat. So may panibago tayong property po ngayon ah, dito sa Tagkawayan, Quezon. So Barangay San Vicente. So sa mga maghanap po ng investment, so meron po tayo ngayong available. So itong way na ito, ito po yung tinatawag na T R five, papunta na ng Bicol. So ito yung property niya, tuhog niya, meron siyang portion dito sa kabila. Then may portion din po siya dito sa kabila, sa pababa nga lang po yan. So ito po ay C L O A title, uh, one point two hectares ang sukat. Dito sa may kubo. Sako pa nga itong kubo po ano.
Yan sir, mas
Sa may portion dito sa kubo. So ito yung lupa niya. Yung parang puting lupa at pula. Pinagsano, parang clay siya. Na puti at pula. Not sure kung yan yung tinatawag na silica. Pero yan o, may sample akong kinuha. So dito po yung bahagi niya. Ah, kung mapapansin niyo po, parang pataas siya dito. Kasi may taas siyang gano'n. Pero dito sa looban naman po ay may pagka-slopey lang siya dito sa baba. Pantay naman po yan. Ganyan po. So hindi pa lang po talaga siya maprodukto. Ah, wala pa siyang niyog. Yan. Kaya lang po tumaas yung presyo dahil nga po sa uh, development po na itong T R five na gagawin. Ito magandang investment kahit papano. Ah, sa presyo naman ay mura-mura pa ho yun. Still negotiable pa naman. Kasi once na develop na po itong kalsadang yan, so mas magbo-boom ang presyo po nitong area na ito. So hanggang doon pa po siya pakabilaan. So may mga overlooking naman dito sa property. So masuka lang, so makita yung overlooking banda ron na bundok. Then dito papakita ko yung side dito na overlooking.
Yung bumili niya na yun. Kalsada doon banda.
Hanggang doon pa ho.
Ah.
So malapad ang frontage naman ito.
Ah, dito sir lang ano.
Jumelina. Tas dito pa ho.
May Madrid ako din ito di.
Ah, so bali po pala ito ay nasukat na. May mga muhunan na.
So yan po. Ayan po, overlooking niya. Sa pwesto po niya. So dito yan, tuhog po ng kalsada yan. Kita niyo naman po yung development ng property. Saan pa ho, sir? So mahaba ang frontage po niya. Simula doon sa nilakad natin. Nandito pa ho.
Ano, ito. Ano ba ito?
Nasa seventy.
Yung bumili na
Saan po?
yung bumili na
Jimelina, alin dyan?
yung, sa may, yung may guha na yun. Yung may dalang guha.
Ay, may guho po.
Yun yun, papunta dito.
Sa guho na yun.
May nabreak ako dito, malaki. Sa isang boom.
Lawak pa na, one point two hectares. Hanggang dun pa. Kay kuya.
Malawak naman ito.
So yan po. Ay, yung may portion siya dun. Meron dito.
Ano kaya na?
So mahaba yung frontage niya, ano.
Alam ko rin nakakaalam sa pilihin kayo.
Uh, so si kuya kasi nakakaalam ng sukat ng property. Tiyuhin daw po siya. Tiyuhin po niya yung may-ari ng lupa.
Hindi na ako dito yung
So dito, pababa na nga lang po siya. Pero may mga tanim po siyang maliliit na niyog. Baba yan.
Hindi ako matanda. Tagal.
Pag ganun pa.
Yan, pinag ko na ito.
Yung ano yan.
Hmm, pag ganun.
Papunta doon. Sa parang pa-triangle po siya.
Hmm, pag triangle.
Na may konting portion lang doon.
Hmm.
Parang pag ganun ano. Dito yung tinatapatan.
Parang uh, triangle. Basta ang sisentro niya dyan, yung Jimilino.
Yan po. Yan.
Basta ito ay sakop na ito.
Hmm. Sakop pa doon. Dito eh.
So possible na sa simula doon sa motor na yon. Yung motor na yun ang nasasakupan po niya. Siguro yung mga nasa one hundred meters din po. Ang dalawa or less one hundred meters ang sakop niya. Then yan po ang kanyang area.
Yung namin ah. Nandito lang
Dito overlooking naman po ito. So yan po makita niyo yung parang uh, bundok, nakita ng ulap. Ganda ng parang na yun. So may parang yan. Malinaw ang camera natin. So, pag nakabili po tayo maganda-ganda, mas kita niyo po yung ano property. Ito yung maganda nito sa area na ito ay itong overlooking po ng mga bundok. Yan po mga yan. Then dito, ayan, bahagi dito siya. Malaking bundok. Ito, mahaba po ito. Ito nga po yung T R five. Ang kabunas-bunasan po niya ay ang haba ng frontage niya dito sa area na ito. Ayan. So bali ito po, ah, itong nilalakadan namin, ito ipapatag pa ho, itutulak pa ho itong mga lupa papunta dyan. Kaya ho ito matatambakan po yan. Maano ng lupa. So, maganda naman kung sakaling i-develop po ay may tambak na. So kagaya po nitong mga bato na ito. Ayan. Kasi ito po, ah, yan nga po yung mga sa either T R four, T R five. Yan po. So malapad pa yan. Kasi yan parang ano pa lang siya, two way pa lang. Eh dalawang kalsada yan po papuntang Bicol. So yun ang kagandahan niya. Kumbaga ay investment po. And sooner, pagka na-cemented na ito, ay magbo-boom yung presyo nito. Kasi yun po, may magandang overlooking siya. Yung spot niya po. Yung spot niya magandang overlooking. Kapag ito yung na-develop, pagtigilan ng mga sasakyan, pwede ito maging uh, camping spot. Lugar niya. Ito ipapantayin po ay. Kasi yun, babawasan pa doon sa kabila na yun. Pabababain pa rin po yun. Kaya investment. Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo.
Yun lang, maraming salamat sa panonood.